Welcome to my YouTube channel again. It's me, Lornix Sweden Vlog. So today's video ay aking ipapakita ang magluto ako ng ginaling na lutong Cebu. Ang ginaling ay ito ang napakasimple na lutong ulam at hindi mawawala kapag merong mga okasyon, no? So, ito ay ipapakita ko na sa inyo kung paano magluto ng ginaling at ang simple lang ng mga recipe niya. Hindi mabigat sa bulsa at ito ay mura lang. Kahit hindi damihan ng karne at yan ay nagluluto ako gawa ng i-prepare ko para sa aming Eid Mubarak bukas. So yan guys ang aking lulutuin na tinatawag namin ng ginaling sa Cebu, ginaling sa Bisaya, giniling sa Tagalog. So itong karne na ito ay minamarinate ko siya, baka yan, dahil nga ito ay lulutuin ko para sa Eid Mubarak. Hindi ito baboy dahil kami ay isang Muslim na. So ito ang carrots niya. Ayan. Ito yung karne. So nilagyan ko rin siya ng potato, patatas. Siyempre, sibuyas at bawang. So ito namang ginagamit namin na krida guys ay sa halal din. Ayan, nakalagay halal. Halal krida. Ayan. Tapos salt. Hindi kami nagamit ng bitsin dahil matagal na kaming nag-avoid na magamit ng bitsin. At saka minsan nag-magic sarap, pero dahil nga meron na ito, kaya ito na lang ginagamit namin. So ayan siya ang lulutuin ko na simpleng lutong Cebu at tinatawag namin na ginaling. So mamaya at ipapakita ko na sa inyo dahil napakadali lang ito at hindi ganong mahal. Depende lang siguro sa presyo ng ating kung nasa Pilipinas tayo, no? So ayan ang aking ipapakita sa inyo for today's videos. It's about sa aking ginaling lutong Cebu.
So, umpisahan ko na yung aking pagluluto ng ginaling. <clears throat> Pasensya na sa boses ko dahil sa daming pollen dito, nagkaka-allergy na. Grabe. Tapos, dagdagan pa nitong sibuyas na to. Ayan. Ilagay ko na yung karne. Yan ay giniling na baboy, hindi baboy, baka. Yan ang ginaling sa Bisaya, sa Cebu, ginaling, giniling sa Tagalog. Lulutuin ko muna bago ko ilagay ang carrots at saka patatas. So, medyo luto-luto na siya. Lagyan ko na siya ng asin. Yan, asin. Kunti lang. Kasi natimplahan ko na yan siya eh. Tapos lagyan ko na siya nito. Timplahan ko na siya nung nagmarinate. Kaya ito para na lang ito panlasa sa carrots at saka sa patatas. Dahil ang carrots at patatas meron tubig yan. So mawawala yung lasa niya sa karne. Kaya kailangan siya timplahan uli, no? Para ma-maintain yung lasa niya. Ayan. So maya-maya, mga ilang minuto na at ilalagay ko ng carrots at saka patatas. Medyo mausok at maingay dahil merong click.
Eh, antay-antay muna tayo ng mga ilang, kasi kahit ganyan niya siya, pero hindi pa yan gaanong luto. Ayan guys, medyo okay na siya. Ngayon, ilalagay ko na yung carrots. Yung carrots ko ay hindi ko hinihiwa ng square. Kasi mas maganda siyang ganituhin para madali siyang anuhin, lalo-lalo na sa mga walang ipin, mga may edad na. Kaya i-avoid natin na hindi sila mahirapan kumakain. Pero wala naman yan dito sa ano. Kaya ayan, paghaluin ko lang siya. Carrots. So yan na. Yan ang aking ginaling. Ginaling. Napaghalo-halo ko na siya. Ngayon pwede na to siyang iulam. Lagyan mo na lang siya ng konting mga decoration mamaya. Yan. Matimpla na yan siya. Yan. Tapos, ina-minor ko na yung ano niya. Yan. Antay na lang konti. So, yan na. Ang aking ginaling. Nilagyan ko siya ng decoration ng broccoli. Hindi pa siya luto, pero pag mainit pa yung ano, ay medyo malambot-lambot yan siya.
So yan guys, ang napakasimple ng luto ng isang tinatawag na giniling sa Cebu. Yan ay tinatawag namin na ginaling at tatlong klase lang ang nilalagay. So I hope na nag-enjoy kayo sa aking videos about sa pagluluto na simpleng-simpleng ulam na lulutuin sa aming Eid Mubarak bukas. So, before ako mag-end, I would like to say mega mega shoutout sa aking mga ka-team, K-Power PUC, admin dyan, ang apat si Melvs Kahayagan TV, In Lovin, Sara na Makabayan, and Laron FFA. And sa aking mga kako-admins dyan sa K-Power PUC, shoutout sa inyo, I love you. And the founder of the Unified Majesty, Dazzling, Unified 1 and 2, Unified Mystic, mega mega shoutout sa founder, Lovely Dimple, ang magandang dimple sa lahat ng mundo. Shoutout din sa inyo at sa mga admin sa kay Dimples na mga grupo. Sa aking Kawaii Buddies, Loyalty, ang aming founder na si Lorifi Armsby and si Mami Lornix Cebuana Vlog, ang kanyang Vice President. So, nandito lang ako, laging nakasupport sa inyo. Sa Neo Versal naman ay si Chinita daw ako. Ayan, siya ang aming Neo Versal na founder. So, mega mega shout out sa inyo at ang sa lahat ng mga admin dyan, shout out din. Sa aking mga admin namin dito sa White Body, shout out din sa inyo. Sila ay si Jeros Moment, si Robin Lifestyle, si Pretty Chamel, ang aming head admin ng P2P, si Julia Soriano, si Family Adventure, si Jeff Taylor, and si Takanshi Ashiba Galoras, Amren TV of course. Sila ang aming pinagkatiwalaan sa aming grupo na YT Buddies Loyalty. And to the next video, don't forget kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, so please subscribe, like, and share, and then don't forget to hit the ring the bell and then for the notification. So that's it, and sa next video, see you next time. Bye!
Huwag mo sanang iisipin napapagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba ko gusto.